Share ng ating live dahil ngayon naman for today's video ay magbibigay naman tayo ngayon ng another 500 pesos through GCash. Dito naman po sa ating YT account. Ang ating YT account, guys, yung link po nasa bio po ng ating FB at ating TikTok account, yung bio po ng ating YT account dahil dito tayo magbibigay ng pricing. Alright, dito kayo mag-follow at mag-subscribe. Live tayo ngayon sa ating TikTok, FB account, and of course, YT account.
End mo na yung kay Nixon. End.
Kaya, nandyan yung link para makuha niyo po ang inyong mapapanalunan ngayon na price. Cellphone brand new, of course, and 500 pesos cash. Ngayon naman, napakadali lang ng tanong natin. Ready? Ready na ba kayo? Ready na? Ready na kayo? Ako hindi pa. Inom muna akong kape. Ay, tubig na lang. Minabalat na ako. Ayan, congratulations pala sa mga winners natin. Dahil mayroon nang nanalo ng tatlong cellphone, tumbler, at mayroon nang nanalo ng cash.
Iwanan ko lang to ha. Saglitin ko lang yung condom. Andiyan na yung may-ari.
Ah, okay, sige. Ayan. For 500 pesos cash, magpapahula lang tayo ng napakabilis. Paunahan lang, guys. Okay. Ang tanong, ready na ba? Mag-comment na kayo ng yes kung ready na ang lahat para maumpisahan na natin. Okay, for 500 pesos dahil ready na kayo. Ito ang tanong.